Bale, natapos ko ng i-wirings mga kanoypi. Balik sa dati. Try nating i-plug, saksak sa kuryente para makita natin kung gumagana o hindi yung ginawa ko. So, 1, 2, 3. What's up mga Kanoypi? Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. Nandito na tayo ngayon sa AGL. Kakalabas pa lang natin. Anong oras na mga Kanoypi? Bali, 6:56 na ng umaga. Tinanghali ako ng gising <laughs> mga Kanoypi. Dahil anong oras na akong natapos na nag-upload, mag-aalas 12 na. Kaya yan, tinanghali ng gising si Kanoypi. Pero lalabas pa rin tayo mga. At mahaba pa naman yung oras na gugugulin nating mamasada, no? Ayan si Mia. At wala tayong nadatnan na tricycle dito sa ano, sa AGL. Ayan. Mukhang magiging pasahero natin si Angel mga Kanoypi sa Divine. Okay? Ayan, may national pa doon. Tara, Angel. Ah, sige. Hatid muna natin sa Divine na. Thank you. Ito yung bangya.
Okay, mga kanoypi. Nababa na natin yung mga pasahero natin. Isang Divine, isang Central, saka isang National. Hanap ulit tayo ng panibago. Pinasa sa akin, mga kanoypi. Tara. Magic Mall. Tara.
Libre na karon pamasahe.
Diyan lang na, sir. 30, sir. Thank you. Madami tayo. Ayan, mga kanoypi, naibaba na natin yung mga pasahero natin. Alright. Ayan, may pasahero tayo sa kabila.
Madam?
Magic Mall.
Magic Mall. Okay.
Magkano po yan?
50, sir.
50. Ay.
Thank you, sir. Ayan mga kanoypi, nandito na tayo sa bahay. Tapos na rin ako sa pagpakain sa aking mga alagang manok. Ang gagawin ko muna bago ako mamasada ulit, ayusin ko muna tong electric fan namin. Kasi kaninang madaling araw, nag-stack up na. Ayaw nang umikot itong ginagamit naming electric fan. So ito, yung electric fan na to. Pag uminit na, ayaw ng ano mga kanoypi, nag-stack up na yung motor niya doon sa likod. Yung bushing sa ano, sa likod, nag-stack up, umiinit mga kanoypi, kaya hindi na umikot. So gagawin natin, kukuha tayo ng parts dito sa ano, sa isang electric fan na to, yung gamit natin ni rin yan, at iyon ang ilalagay natin dito. Kasi yung motor nito bago pa lang mga kanoypi, samantalang ito sira na rin eh. Dito na lang tayo kukuha ng ano, nung pinaka-bushing niya, at ilalagay natin dito sa gumagana, no? Yan muna yung gagawin natin <laughs> bago tayo mamasada. Ayan mga kanoypi, mas mabilis magtrabaho pag ano, naka power tools na, diba? Ayan oh, tignan nyo oh. Hirap na umikot kasi yung bushing sa ano, sa likod niya kailangan ng palitan.
Tanggalin din natin to. Nakalambre na lang to mga kanoypi. Nasira yung ano, yung pinakalak niya. Ayan. Buti na lang kahit papano may alam ako dito sa ano, pagkukumpuni ng ganito electric fan. Kasi nag-aral din ako ng electronics dati mga kanoypi. Ayan mga kanoypi. Ito, ipapakita ko sa inyo yung ano, yung sira. Yan. Dito sa ano niya, yan. Ito yung sira dyan mga kanoypi. Yan o, nag-stack up. Sumasama na yung parang bearing niya sa loob. Yung bushing niya. Kaya ito na yung kukunin natin doon sa kabila. Sambuo. Kasi itong motor na to, bagong-bago to mga kanoypi. Ayan, tanggal na mga kanoypi. Kahit dito na natin buuin yung ano, yung isang electric fan. Ito, motor lang naman kasi yung sira nitong isa. So ito na yung ilalagay natin mga kanoypi. Para may magamit kaming electric fan. <laughs> Hirap pag walang magamit eh. Ang init. Lalo pa kay Bibi Maika. Gusto niya hindi siya naiinitan eh. Ito na mga kanoypi, mag-wirings na tayo para makabit na natin at matry natin kung gagana.
Bale, natapos ko ng i-wirings mga kanoypi. Balik sa dati. Try nating i-plug, saksak sa kuryente para makita natin kung gumagana o hindi yung ginawa ko. So, 1, 2, 3. Ayan mga kanoypi. So, nagana naman yung ginawa ko. Ayan o, umiikot na yung electric fan. Ayan. Buti na lang may alam tayo kahit konti dito sa pag-repair sa electric fan na to. Nakaminos na naman sa gastusin, di ba? So, ibalik ko na yung mga cover niya. Tapos iligpit ko na rin tong mga kalat ko nang makalabas na rin tayo, makapamasada na rin tayo mga kanoypi. No, successful na naman yung ginawa natin. Ayan o. Naikot na siya. Oh. Alright. Buti na lang may extra pa tayong sirang electric fan. Yun. Nilagay ko na lang dito yung mga pwede pang ilagay. Gamitin. Yan. Okay. Ayan mga kanoypi. Lalabas na tayo. Anong oras na ba? 12:53 ng tanghali. Palabas pa lang tayo. Mula kaninang nag-almusal ako. Nakita niyo naman yung ginawa ko. Nagkumpuni ako ng sirang electric fan. Nag-overheat mga kanoypi yung electric fan namin. Buti na lang maayos na, no? Nakaminos pa tayo ng labor. So, ngayon pasada na tayo. Labas na natin si Mia. Ayan mga kanoypi, nandito tayo ngayon sa EGL. Maghantay tayo dito ng pasahero. Mas malilim dito kaysa dun sa kabila eh. Ayan mga kanoypi, may pasahero na tayo. Nakapag-antay din.
Water District, kuya.
O sige.
Kuya, pantay na po kami saglit.
Ah, sige po, madam.
Bagay na kami nung mabilis lang.
Wen. Antayin na lang natin mga kanoypi. Sayang din.
Kuha na lang 60, kuya.
May 10 kayo dyan.
Wala po.
Wala din kasi ako, madam.
Doon na lang sa AGL, kuya. Pag nagkita ulit.
Ah, sige.
Napalaw naman na kita, kuya eh.
Ah, sige.
Thank you, kuya.
<laughs> Thank you, thank you. Ah. Ayan, naging subscribers pa natin sila mga kanoypi. Kaya may pasahero tayo.
National po.
Tara.
Tatlo po kami. May antay lang po. Magkano po? Magkano po?
40 na isa.
40 po? Hindi, hindi 30, uncle. 30 na lang. Dali! Uncle, 30 na lang.
Sige.
Uncle, bilisan niyo ah. Uncle, bilisan niyo, late na kami. Kuya, pabilisan.
Express.
Thank you, kuya. Thank you po. Kuya, thank you so much. Dali. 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 Kunin mo na.
Saan na? Nahulog na.
Sorry ka, sorry ka, sorry ka. Tara, takbo! Bilis!
<laughs> Ayan, mga kanoypi. Nahatid na natin yung mga bata na yon, nagmamadali. Alright, hanap ulit tayo ng panibago.
Ah, gago, grabe ka naman. Kano? 20 na yan. 40. 40 na yan. Uy, putang ina nyo, kulang pa yung
Okay, okay na. Sa karibo, oh, ang sukat ko, ama.
Oo. Oh, Maria man. Ag makipilpila ka dyan?
Jay.
Jay, ay, paradaan.
Manmanuak ang pilat ta.
Ay. Pagpapangway ka na sana, pilit ko madamdaman. Pagpilpilan, may.
Agpilpila malang giti malam ko, di paradaan.
Ama na, one, sakto damdaman na paawid ako.
Bagam talat tanukan, Giant.
Aman, kailangan mo to.
Basta ni vlogger ko nam.
Ay, man, ko na.
Ayan mga kanoypi, walang ipalit doon sa pera nun. 1,000 naman. Ilan pa lang pasada ko, 1,000 yung binibigay. <laughs> Ayan, Chinese New Year talaga oh. The Dragon Dance. Happy Chinese New Year sa ating lahat. Sa inyong mga kanoypi. Lalong-lalo dyan sa Taiwan. Happy New Year! Malaki na naman siguro yung mga bonus niyo dyan. Bigayan ng bonus eh. <laughs> Basta Chinese New Year. Shoutout sa mga nasa Taiwan, kay Kuya Noli Basyao. Ayan. At syempre, shoutout na rin kay Scout Ranger Robinson Obaldo ng New Taipei, kay Mikti TV, kay Cherry Chen Taiwan Warrior. Happy Chinese New Year. Singing Kwela.
新年快乐！